Eto na po ba yung kwarto ng kapatid ko? Ang liit-liit. Walang sariling C R. Walang aircon. Ano ba yan, Isa?
Ay meron naman diyan sa kabilang kwarto, may C R, pwede naman kayo makigamit.
Makigamit? Lalabas pa ang kapatid ko para mag-C R? Hindi, hindi. Magpalit kayo ng kwarto para yung kapatid ko hindi nahihirapan. At saka, pakilagyan po ng aircon ha, kasi ang kapatid ko hindi natutulog ng mainit.
Ate, maayos ka ha. Dun sa bahay ng aking soon-to-be biyenan.
Ikaw naman, grabe ka naman sa akin. Mabait naman ako, di ba?
Eh, pinapaalalahanan lang.
Kailangan ba na doon ka makipisan sa biyanan mo?
Oo, ate. Tsaka, syempre lalaki siya. Kaya dun ako.
Hindi mo ba alam na mahirap mamisanan? Kasi baka maya-maya hindi mo magustuhan yung ugali ng biyanan mo.
Pansamantala lang naman, ate eh.
Eh bakit kasi hindi mo pa sabihin kay Adrian na ano, kumuha na lang kayo ng kondo at doon ka na lang magstay. Baka maya-maya yung tutuluyan mo doon, masyadong madumi, maingay, pagkatapos magulo. Hindi ka magiging komportable doon.
Ate, makakapag-adjust naman ako eh.
Alam mo, hindi mo kailangan mag-adjust. Ang asawa mo dapat na mag-a-adjust kasi siya ang lalaki. Dapat lahat ng pangangailangan mo maibigay niya. At saka, kung talagang mahal ka niya, bibigay niya sa'yo yung mga komportableng buhay para sa'yo. Hindi yung mamimisanan ka lang.
May plano naman kami magpatayo ng bahay. Sa ngayon, inuuna lang muna namin yung kasal namin.
Ano ba yan? Wala naman pala kayong ipon pampagawa ng bahay. Eh, wag mo na kaya ituloy ang pagpapakasal dyan kay Adrian. Baka hindi ka mabigyan ng magandang buhay.
Mahal na mahal ko si Adrian. Tsaka ako naman yung makikisama eh.
Siya, bahala ka. Basta binalaan kita ha. Dapat hindi ka maaapi doon ha. Humanda sila sa akin.
Sit naman ng ate ko. Paglalaban ako.
Ano ba yan, Isa? Mukhang ang lamok-lamok naman dito. Mukha pang squatter. Ang dumi-dumi oh.
Hindi naman siguro, ate. Tsaka malamang nililinis naman nila yan eh.
Nililinis ba yan? Mukhang isang linggong hindi nilinis eh.
Ikaw talaga, ate. Tara na nga sa loob.
Bahala ka nga. Sinabihan na kita.
Tita? Tita?
Hoy, ay, andyan na pala kayo. Pasok, pasok.
Good afternoon po.
Pasok. Pasok, upo muna kayo. Upo.
Ito na po ba yung lilipatan ng kapatid ko? Ang liit-liit.
Ay, ay oo, at pagdamutan na ninyo at medyo may kaliitan lang ang bahay namin.
Obvious nga po, mukha siyang bahay ng daga. Ano ba, Isa? Totoo naman, di ba? Ang liit-liit ng bahay. Tapos titira ka dito.
Ate, nakakahiya.
Ano ba yan? May lamok pa, Isa. Wala po ba kayong pang-spray dito? Baka lamukin yung kapatid ko. Sensitive pa naman ang skin nito.
Ay, pasensya na kayo at pagka ganito lang namang oras may lamok, mamaya naman wala na yan.
Anong oras pa po yun mawawala? Maya-maya, kagatin pa yung kapatid ko at madengge. Wala naman pa kayong pampagamot. Eh, kumusta naman po yung kwartong tutulugan ng kapatid ko? Baka maliit din.
Hindi, naayos ko na, naigaya ko na. Kung gusto ninyo, tingnan ninyo.
O, tara Isa. Tingnan mo yung kwarto mo. Baka ang liit-liit din.
Sige din eh. O, dito, pasok kayo. At tingnan ninyo.
Ayan, Isa. Eto na po ba yung kwarto ng kapatid ko? Ang liit-liit. Walang sariling C R. Walang aircon. Ano ba yan, Isa?
Ay, meron naman diyan sa kabilang kwarto, may C R, pwede naman kayong makigamit.
Makigamit? Lalabas pa ang kapatid ko para mag-C R? Hindi, hindi. Magpalit kayo ng kwarto para yung kapatid ko hindi nahihirapan. At saka, pakilagyan po ng aircon ha, kasi ang kapatid ko hindi natutulog ng mainit.
Ay siya, sige. At mm, yung mga gamit ko sa kwarto, hahakutin ko din eh. Magpapalit na lang kami.
Ay, may naman po at mabilis kayong kausap. Tara, tara, tara. Sobrang init dito. Tara, Isa. Isa, para yung kusina nila, dumi-dumi.
Ate, hinaan mo naman yung boses mo, mar- marinig ka, nakakahiya.
Ikaw pa.
Ay, upo muna kayo at ipagluluto ko kayo ng mami merienda. Ano ba gusto ninyong merienda?
Ano po ba yung merienda niyo? Baka hindi ko naman magustuhan.
Ate.
May saging ako galing Bicol. Ipagpipirito ko kayo. Gusto niyo yon?
Saging? Ano palagay niyo sa amin? Unggoy? Hindi kumakain ng saging ang kapatid ko. Kinakabagan siya. Dapat alam niyo rin yan.
Ate, nakakahiya na.
Ay, ano bang gusto ninyong pagkain? At ako'y makikisuyo sa aking pamangkin.
Ay, wag na po at baka naman hindi kayo marunong umorder sa Food Panda. Alis na lang kami at magmemeryenda kami sa Max's. Tara na, Isa. Tayo magmemeryenda.
Ate,
Bakit ba?
Ate, nakakahiya na kasi.
Ingat kayo.
Ay.
Mami, ba't kayo nag-aakot ng unan? Saan nyo dadalhin yan?
Ay kasi gawa ng magiging asawa ng kapatid mo. Eh, hindi gusto aring kwarto dahil nang wala daw C R, walang aircon.
Eh, grabe naman. Magrereklamo pa sila eh. Makikipisan lang sila dito.
Ay, si Isa naman, walang problema. Pero yung kapatid, sobra naman.
Ay nako, tatawagan ko si Adrian para malaman niya ugali nung kapatid ng mapapangasawa niya. Mga ano sila, matapobre.
Huwag na anak. At mm, baka mag-away pa sila. Pag-umpisahan pa yan ng gulo.
Ay mami, talaga magkakagulo sila. Para malaman ni Adrian ang totoong ugali nila. Mga plastic lang sila. Pakitang tao. Hmm? Hello Adrian, galing si Isa dito kasama yung kapatid niya. Alam mo bang napaka matapobre niya? Kumapula ang tong bahay. Sinabihan niya pang parang bahay ng daga. Alam mo Adrian, buti mag-isip-isip ka pa. Iilang buwan mo pa lang siyang nakikilala. May pagkakataon ka pang umatras. At saka kawawa yung magulang natin sa kanya ha. Hindi niya malang nirespeto. Pakawalang galang, pakawalang modo nila. Kung ako sa'yo, mag-isip-isip ka. May oras ka pa para umatras dyan sa plano niyong pagpapakasal.
O, Isa. Nakausap mo na ba yung coordinator? Hinahanap ka kanina. Kung may papadagdag ka pa daw na bulaklak sa simbahan.
Alam mo kasi ate, hindi na matutuloy yung kasal eh.
Ha? Hindi na tuloy ang kasal niyo ni Adrian?
Nakarating kasi kay Adrian kung ano yung ginawa mo sa kanila. Kung paano mo pakitunguhan yung kanyang magulang. Nagkausap kasi sila nung kapatid niya. Sinabi niya lahat. Diba, nag-usap naman tayo bago tayo pumunta doon na ayusin mo yung pakikitungo sa kanila.
Okay lang yan, Isa. At least ngayon, nalaman mo na yung mga ugali nila. At saka, mukha ka namang walang future doon kay Adrian eh. Kasi tingnan mo naman yung bahay nila. Ang liit-liit, ang lamok-lamok. Makakatiis ka ba doon sa ganung buhay?
Ate eh, Buong buhay ko, ikaw yung nasusunod. Lahat ng desisyon sa buhay, ginawa ko para sa'yo. Kahit hindi ko naman talaga gusto. Naalala mo ba, nung college, ang gusto ko H R M pero ang pinakuha mo sa akin, nursing. Ate, sa gusto ko mapasaya kita, pinilit ko. Kasi ang gusto mo, makasunod ako kay na tita sa States. Kahit hirap na hirap ako dun sa subject, pinilit kong ipasa. Ngayon, ate, ako na to eh. Sariling buhay ko na to. Sana naman pabayaan mo akong magdesisyon para sa sarili ko. Hindi yung laging ikaw yung nasusunod. Buong buhay ko, lahat. Ikaw yung nasunod. Sana ngayon naman ako naman.
I'm sorry. Hindi ko alam na ganun yung nararamdaman mo. Patawarin mo ang ate kasi gusto ko magkaroon ka ng magandang future. Ang sa akin lang naman, bago tayo maghiwalay, gusto ko maging maayos ka. Magiging maayos yung pamilya mo at yung magiging anak mo. Kung nagkaroon ako ng kalabisan, patawarin mo ako.
Ate, hindi naman na maibabalik ng sorry mo yung mga nawala sa akin. Yung lalaking mahal ko. Yung tiwala sa akin na magiging biyanan ko sana. Ate, sana naman sa susunod pakinggan mo naman ako. Yung gusto ko. Huwag mo naman sana akong pangunahan eh.